Kain ka ganon.
Ano kakain ko, magpapaano ako.
<laughs> Ah. Ah.
Baka kumakain eh.
Hinihingal pa ako. Hello guys, welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Dito tayo sa flyover.
Para maka, para maka,
Hinihingal ako pag akyat eh.
para makapunta ka na, makaano na.
Sa flyover.
Ano, Roswell?
Saan?
Pagka mag-bus, mas
Ah, pagbas. Roosevelt Munoz. Ayan. Hinihingal talaga ako. Kasi, naghahanap kami ng school. Diyan guys sa S T I College pupunta. At naghahanap kami ng school. Diyan, Jing, sa baba, Jing, oh. Ay, sa baba, Jing. Um, magpapa-enroll kami ni Bunso.
Alam, wala pa nga, di ko pa nga napaprint yung sa ano.
Hindi ko alam. Mag-inquire nga muna tayo. Tapos, ay, dito pa ba entrance? Yan, papasok kami dito. Ayan, para nakakilala ko noon. Ayan pala. Uy, ang dali lang pala. Saan ba entrance dito na? Tsaka, may mga ano yan dito, ting. Ayan. Ay, dito, dito. Mag-inquire po kami sa, saan po ang in, ano?
Inquire College Senior High po.
Ha?
College Senior High.
Opo.
Paiwan na lang isang I D, ma'am.
Ay, di na.
Kahit anong I D po.
Akin na lang. Tamang-tama dito, guys. Pag na-enroll dito yung anak ko, paglabas mo ng school, ayan na, oh. May jeep na agad. Tapos dyan lang yung pinaka-entrance. So, dito lang. Hilera lang dito yung pinaka-entrance. So, mas mabilis sa kanya pag sumakay. Pagka papunta rito, tatawid lang siya dyan. Tapos, paglabas niya ng school dito, dito yung jeep. Yan, marami dyan. Tcharam! Dito po tayo sa EDSA Highway. Highway ng EDSA. At intersection ng Roosevelt. So, napakadali lang. Yung Meron pa siya iba ang sukat.
Iba to. Ito, X lang to eh.
Ano, ano? Eh, pang big size kasi yan. <laughs> Mga tuwiran ka pa pala. Masaway ka talaga. Hala, umur-, parang umulan, Jing.
Gutom na kaya ako. Wala pa ako kumain.
Oo nga, alam ko. Iyan ang napala sa mga bata hindi gumigising ng maaga. Ah, di ba? Iska, dito na siya enrolled. S T I P. S T I pala. Yan guys, tapos na kami magpa-enroll. Inabot na kami ng two hours dito. Hala, umulan. Patay ka, Jing. Umulan.
Ay, yung I D mo.
Sa baba. Andito naman yung... Andito yung ano. Hmm. Yan guys. Yan pala sa'yo, Jing, oh, uniform mo. Yan. Kasi yun, pang senior high pala yun. Akin na nga, kunin ko nga yung itsura para mapagaya natin yung patahi sa'yo. Officially enjo-, uh, enrolled. Ngayon, umuulan. Di tayo makakalabas.
May payong pa.
Meron. Ako lang, eh, ikaw. Yan guys. Hanap daw kami ng kainan kasi yan kasi napala sa mga batang tanghali na gumigising. Ang nangyayari, umalis kaming wala pang kain. Ah, magto twelve na, wala pang almusal yan. Tanghalian, almusal. Pag, pa. Meron, saan ba meron pagkain? Hanap kami ng kainan kasi gutom na oh. Siya, ako hindi. Kumakain naman ako. Yan. Tsaka umulan guys. Paglabas namin ng school. Ay, ang hirap naman ito ilak. Wala, wala namang kainan dito na. Ay, dito meron sa likod. Ayan oh. Saan ba meron? Patay mo. Asan? Ha?
Yun na, yung tinuro mo.
Yung two thirty? O sige, umupo ka na dun. Meron pa namang iba, Jing. Gusto ko merienda lang akin. Ah, sandwich na lang ako. Isang ano, isang rice meal, yung big shot to thirty. Tsaka chicken sandwich, isa.
Four zero. Meal. Ano pong drink?
Coke lang.
Parehas?
Mm-mm.
Large na po.
Regular lang.
Regular lang. Bali, isang big shot, isang cheese.
Ah, one thirty-four lang siya. Naka fifty percent. Hmm. Sandwich, chicken sandwich with fries and drinks.